O, magandang umaga mga katropa. Merong dumating dito na katay. Kakatayin to, Nissan Leaf. O, sa mga naghahanap ng mga pyesa, meron po tayo rito makukuha na alternator. Meron pong alternator dito. Saka ano ba to? Condenser, no?
Condenser.
Saka yung power steering po. Yan. Ito po yung kinakatay. Ano pa pa pwedeng ano dito?
Hydrovac.
Hydrovac,
Yan, radiator.
radiator. Yan po sa mga naghahanap.
Transmission.
Transmission, saka yung makina rin. Yan, binibenta rin ho yan. Saka yung mga panel ho nito, buo. Yan, mga panel. Ano yan, straight to metal pa siya. Wala pa siyang masilya, halos. Yung mags ba yan para parehas?
Ay, yung apat. Ito, ito, ito yung kamukha nito.
O, yun yung mags.
Ito ng cover.
Yung mags ho, o yan, sa mga naghahanap ng mags na katorse.
Makakapal gulong.
Mga kapalang gulong. Isang set ho ito, bali apat na peraso. May pang ano ba yan, yung reserba o iyan din?
Meron, meron ang meron.
Ay, universal. O, mga katropa, pati ho yung hood. Ito ho yung loob. Baka may ma mapakinabangan ho kayo. Ayan. Manibela. Ito ho yung ano, yung isang set ng ano.
Ayan, manibela niyan, buo pa.
Ayan. Isang set ho yan ng katorse. Galing ho ito sa Nissan Leaf.
one hundred yan. C P one hundred.
Anong sukat nito, Mil?
one hundred.
one eighty-five sixty-five by fourteen.
Oo.
Ayan o.
Sukat ng mags one hundred.
Sukat ng ano, one hundred. Ayan ang ano. Ang mga naghahanap ng mga pang-panel.
Hmm. Windshield, buo pa.
Windshield buo pa.
Yan, yung mga pinto, lata pa.
Ayan, mga yung mga pinto ho, mga pinto buo yan, buong buo. Mga naghahanap. Ang location ho namin, Duplex uh, Homes, Molino four, Bacoor, Cavite. Pwede niyo yung ano, uh, Google Map.
Yan, mga pangilalim yan, maganda pa, walang ulan pa.
O yun ang mga pangilalim ho nito. Pwede ho tayong mamili dito mga katropa pag ano, kung may time kayo.